O ano, kamusta?
Ano problema?
Confirm ko lang, wala naman.
Bilis mo maglakad. Dapat di mo ako inuuna.
Hello, hello! Good day mga sisi! Ang aga-aga naluloka ako sa mga nalalaman ko't naririnig ko mga sis. Ang hirap talaga pag chismosa ka, no? Lahat na lang talaga maririnig at maririnig mo kahit hindi ka <laughs> kasali sa usapan. Naluloka ako mga sis. Kasi yung mga kasama ko doon sa ano, sa Shopify, absent silang lahat for today. <laughs> At hindi alam ang gagawin ni Shotty kung anong gagawin niya, sino mag-aasikaso ng mga order. Nga sila naluloko si Shotty eh. Walang mag-aasikaso, wala pa namang bago, be. Buti sana kung may kapalitan na. Valid naman kasi yung excuse ng mga kasama ko kung ba't sila absent ngayon mga sis. Kasi nag-aaral sila, pumapasok pa sila ng school. <laughs> Eh hindi alam ng amo ko. Bawal kasi yun dito. Lalo na pag nagtatrabaho ka, hindi nila tinatanggap yung mga nag-aaral, yung mga pumapasok sa school. At ako ay mag-upload na naman mga sis. Ayan, ang dami na naman nating mga bagong dress. In-upload ko na siya dito sa Shopee. Ayan, check out, check out kung gusto nyo mag-order ng mga dress namin mga sis. Tapusin ko lang yan, mabilis lang yan. Hindi mapakali yung mga amo ko mga sis. Wala pa kasing tao dito, wala pang nagla-live oh. Wala din kasi siya, isa na lang kasi yung nagla-live ngayong araw. As of now mga sis, wala pa rin sila. Ang tahimik dito. Pero yung nagla-live nandyan na siya. Nagla-live na siya dun sa kabilang room. Pero yung gumagawa ng Shopify, wala pa rin. Ayan, pinakuha na lang yung stock. Hindi natin alam kung sino magpapak niyan mga sis. Sobrang tahimik. <laughs> Nawiwindang sila, Shotty. Nakaka-bored mga sis. Wala tayong makichikahan ngayon. Hindi ko alam kung mag-half day si Joanna eh. Pero chinat ko siya. Sabi daw niya habol siya, mag-half day siya. Saan makahabol siya mga sis, no? Para may kaututang dila tayo dito. <laughs> Kakain na muna tayo. Wala akong kasamang kumain, ako lang. And sanay naman na tayong kumain mag-isa mga sis. Tara na. Flex ko muna yung ating outfit ngayong araw. Ito yung nabili ko sa Branded Overruns. Kung naaalala nyo, 70 pesos lang to mga sis. Ang ending mga sis, ako din pala ang gagawa. My gosh, nakakapatuloy ako. Nagda-dashboard ako, yung mga waybill ng mga buyer, yung customer. Naluloka ako. Hindi ko na alam paano to gawin mga sis. Diba? Tayo din pala ang gagawa. Naghahanap pa tayo kung sino gagawa. Tayo din pala.
Apo, sino to?
Si Mary Grace Tudanca.
Sa ano to ma'am, sa Melody Fashion, sa pinag-orderan nyo ng dress.
Ano problema?
Confirm ko lang, wala namang problema. Confirm ko lang yung barangay nyo, 649 Baseco Port Area, no?
Opo, opo.
Okay, thank you. Salamat. Mga sis, anong oras na? Mag-aalas 2. Ngayon nang dumating yung ating... Oh, ano, kamusta? Half day pa ba? Anong oras na? Parang undertime ka na. Wala na siyang gagawin mga sis. Sasahod na lang siya mamaya. Buti nakahabol ka pa.
Siyempre, ako pa ba?
Pinagpawisan ako dito sa pagda-dashboard.
Ang bilis mo maglakad. Dapat di mo ako inuunahan. Yan, go. Ikot. Ang bilis. <laughs>
Konti lang, hindi masyadong marami.
Ang takad mo. Ikot na.
Tama na.
Ang bilis mo maglakad.
Ito, anong oras na pumasok? Nagpapasama pa bumili. Panay ka na lang kwek-kwek, no? Anong oras pasok mo? Alas 2? Taray ah, ilang oras ka na lang, girl. <laughs> Ano, ayaw mo tumingin dito, ah? Nahiya siya mga sis kasi alas 2 na siya pumasok. Ang pasok namin alas 8.